Hello guys, mayroon tayong parrot fish or maming. So paki-comment na lang kung anong tawag o eksaktong tawag sa isda na to. So pero alam ko medyo malansa tong isda na to at syempre maraming ayaw nito pero marami rin ang gusto nito. So para walang lansa, ganito po ating diskarte at ang kanyang laman ay napakaputi, napakaganda. Kung ihambing mo sa lapu-lapu, pagka ito'y naipili na, napispili, so halos parehas lang ang kanilang lasa. So ang malansa lang siguro sa isda na to ay yung pinakabalat niya, at saka yung kanyang ulo. Pero pag ito'y na inyong napispili, kagaya niyan, wala pong kalansa-lansa ang kanyang laman at higit sa lahat napakaputi, napakalinis ng kanyang laman ang isda na to. So karamihan nito sa Farmers Plaza, no, namamalengke pa tayo, naging marketer pa tayo sa isang restaurant, karamihan ng maming doon na malalaki ay ginagawa po nilang pispili talaga. Hindi nila binibenta ng per kilo, per buuhan, hindi. Pinipispili nila, binibenta nila per kilo. Nakapili na siya, ganyan na siya, hindi na siya, wala na siyang balat, wala na siyang ulo. So syempre, pag bininta nila yon, lalagyan nila ng pangalan yon ng lapu-lapu. Syempre hindi mo naman alam kung talagang totoong lapu-lapu yan, pero kasi pag niluto mo yan ay talagang magkasinlasa na sila na lapu-lapu, nawala na po yung lansa niya. Kaya karamihan ng mga restaurant, ganyan ang ino-order, maliban sa mas mura siya kaysa lapu-lapu or sa maya-maya or sa labahita, mas maganda pa ang kanyang laman dahil maliban sa medyo matigas, maputi, at syempre walang kalansa-lansa. So ganyan lang ang diskarte kung gusto niyo kumain ng masarap na ulam, kagaya nitong maming na talaga namang napakalansa, lalo-lalo na yung bandang ulo niya pag niluto mo ng buo. So kung ayaw niyo ng lansa, ipispili niyo mga kabarangay, ayan. So totoo yan yung sinasabi ko, talagang sa mga malalaking palengke, pinipispili nila yan. So pag napispili nila yan, syempre hindi na natin alam kung anong kulay ng isda. Syempre palalabasin na nilang lapu-lapu yan. Kaya, pero wala namang problema yan, pares lang naman isda yan. At saka hindi mo na malasahan na yan pala ay parrot fish or maming. Syempre, diskarte na lang yan sa mga nagbibenta. Ayan mga kabarangay, sinasabi ko pala yung totoo dahil yan po ay danas na danas ko po yan bilang marketer sa isang restaurant. Halos araw-araw, ilang taon po tayo namamalengke. Halos sa lahat ng malalaking palengke sa Metro Manila ay naikot na po natin. Kagaya po ng Farmers Plaza, ilang taon tayo namamalengke dyan. Q-Mart, ay sa Pasay, malaki rin yung palengke dyan. At siyempre sa Seaside Market dito sa may Baclaran, mga kabarangay. Hanggang sa Quiapo, Divisoria, nakakarating po tayo. Hanggang sa Arang. So nakakarating po tayo sa mga palengke na ang hindi ko lang po masyado narating, Balintawak, dahil medyo malayo na po yun. Ayan. So kung naalala nyo dati yung mayroong EDSA Central Market, meron din po niyan sa ilalim. Lagi po tayo dyan. Kaya lang matagal na yon na panahon noon pa, wala na po yung palengke ng EDSA Central. Yung wet market ng EDSA Central parang nagsarado na. Sa Guadalupe Market, malaking palengke rin yan at pinaka-old na palengke, pinakamatandang palengke rin yan. So, lagi rin tayo namamalengke dyan, kaya kabisadong kabisado po natin anong mga isda ang pinipili nila. So kung gusto niyo makasigurado na lapu-lapu, syempre magtanong tayo doon sa mga nagbibenta. Ano ba to, lapu-lapu or maming? Pero syempre sasabihin rin naman nila yung totoo. Siyempre ayaw rin nilang masira. Pero kung bili ka lang ng bili, siyempre sasabihin nila lapu-lapu. Yan po ang katotohanan mga idol. Hindi po tayo sa naninira, pero Gano'n naman talaga, siyempre negosyo nila yan. Wala tayong magagawa. Pero hindi naman panluloko yan kasi unang-una, yan naman ay masarap talaga na isda yung maming na yan. Talagang mahal na talaga yan pag napili. Siyempre, tinatapon na po na yan ang ulo, tinik at balat. Hindi na po nila napapakinabangan yan. Maliban na lang minsan kung may bibili. Tumpok-tumpok, 10 piso, napakarami na. Ayan, may bumibili pa rin naman. So ayan, ganyan lang ang diskarte natin sa ating pili na ating maming or parrot fish or ano tawag nito, paki-comment nito mga idol. At syempre paki-like na rin po ng ating page, paki-like at kung maaari, paki-share na rin. Maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat.